Sila ng operational funds. Pero ito talaga ang order ko sa kanila. Nagtuturo ako ng criminal law, pati criminal procedure sa Police Academy dito. Go out and hunt for them. This is a recorded history na ito, pabalik-balik na ito. As a matter of fact, you can replay it and replay it again. Fixture na ito. Hanapin mo at arestuhin ninyo. Bring them to me. Pero pagka lumaban at nakita ninyo na ang sarili niyong buhay ay sa mapalagay sa alanganin, patayin ninyo kasi ayaw kong makita ang pulis ko na ang mamatay kaysa kriminal. Ayan talaga ang order ko. Maski sa Maynila ako mag-lecture noon o dito. Maski saan, ganon talaga, patayan talaga yan. Yan ang order ko. Pag lumaban at alanganin ang buhay mo, patayin mo na. Pulis na papasok sa ganon. Walang gagong pulis na papasok ng gano'n. Makukulong sila. Why would they accept that kind of agreement when it will later on bring their downfall? Magpayag yan sila, bigyan mo ng pera, operational funds. Pagkatapos, from time to time, tanungin ko sila, o tapos na ba? Sir, medyo kulang pa because yung iba nagpunta ng Cebu, yung iba sumipat sa Zamboanga, we have to do more follow-ups. O sabi ko, o, dagdagan ko yan. Yan ang sinasabi ng reward. Walang reward yan. Hindi ako magbibigay ng reward. Kung ang pinakamaano sila sa akin is pag mission accomplished, is yayain ko sila sa restaurant, magkain kami, and I congratulate them.
Madaling sabi,
Ito, ang problema dyan, because if I will answer the question, it would be self-serving. I would rather na yung buong bansa, let the people make the proper decision. Ngayon, kung sabihin ng tao na hindi ako nakatulong sa ginawa ko, then I am willing to step down from public office permanently. Kung wala namang silbi yung ginawa ko at yung lahat na namatay at gumana naman yung there was a time na maski saan ka magpunta dito sa Pilipinas, wala namang gumagalaw sa iyo. Kasi nga, wala na yung mga gago. Pero hindi ko sinasabi na sinadya ko pinatay. Kung sabi ko nga sa mga sundalo, give them the chance to fight so that if they fight, we would be justified in killing them. And that is one problem solved for the day. Totoo.